Hello mga kamaru, ako si StoicMaru at welcome back sa channel ko. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang sitwasyon na siguradong maraming makakarelate. Kumikita ka nga, pero bakit parang hindi ka umaasenso? Parang ang hirap magkaipon, parang laging kinakapos. Kahit na may trabaho ka naman. Kaya naman, tatalakayin natin ang Stoic mindset tungkol sa pera. Siya nga pala, mga kamaru, kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, please like, comment, and subscribe. Pakihit na din ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos na kagaya nito. Paano ba natin magagamit ang Stoic philosophy para umasenso kahit na hindi naman tayo mayaman? Kung interesado ka, then keep on watching. Number one. The illusion of wealth. Marami sa atin ang mga nagkakamali sa pagtingin sa pera. Iniisip natin na kapag malaki ang kita natin, automatic na yayaman tayo. Pero hindi ganun ang realidad. Madalas, mas malaki pa ang gastos natin kapag mas malaki ang kita natin. Dahil mas maraming temptations, mas maraming gustong bilhin, at mas madaling magpabaya sa pag-iipon. Ito ang tinatawag na lifestyle inflation. Kaya naman, kailangan natin ng tamang mindset para hindi tayo mabiktima ng illusion of wealth. Ayon kay Seneca, it is not the man who has too little, but the man who craves more that is poor. Hindi ang taong may maliit na kita ang mahirap, kundi ang taong laging naghahangad ng mas marami pa. Ibig sabihin, kahit gaano pa kalaki ang kita mo, kung hindi ka kontento at laging gusto ng mas marami, hindi ka talaga yayaman. Number two, focus on what you can control. Sa Stoicism, tinuturuan tayo na mag-focus sa mga bagay na kaya nating kontrolin. Sa pera, hindi natin kontrolado ang inflation, ang recession, o ang mga desisyon ng gobyerno. Pero kontrolado natin ang ating spending habits, ang ating savings rate, at ang ating investment choices. Kaya imbis na magreklamo tayo sa mga bagay na hindi natin kontrolado, mag-focus tayo sa kung paano tayo magiging mas responsable sa ating pera. Hindi mo kontrolado kung tataas ang presyo ng bilihin, pero kontrolado mo kung magkano ang bibilin mo at kung paano ka makakatipid. Pwede ka magluto sa bahay imbis na kumain sa labas, maghanap ng mas murang alternatives o bawasan ang mga unnecessary expenses. Sabi ni Epictetus, the key is to keep company only with people who uplift you, whose presence calls forth your best. Dapat tayong makipagkaibigan sa mga taong positibo at makakatulong sa atin na maging mas mahusay.
Iwasan natin ang mga taong negatibo at nakaka-impluwensya sa atin na gumastos ng hindi kailangan. Number three, practice gratitude and contentment. Madalas, nagiging miserable tayo dahil lagi nating iniisip ang mga bagay na wala tayo. Gusto natin ng mas malaking bahay, mas magarang kotse, o mas maraming gadgets. Pero nakakalimutan natin magpasalamat sa mga bagay na meron tayo. Sa Stoicism, tinuturuan tayo na maging grateful at kontento sa kung ano ang meron tayo. Dahil ang tunay na kayamanan ay hindi nakikita sa dami ng ating pera, kundi sa ating kapayapaan ng isip. Imbis na magreklamo ka dahil wala kang branded na damit, magpasalamat ka dahil mayroon kang damit na nagagamit. Imbis na maging inggit sa mga taong may iPhone fifteen, magpasalamat ka dahil may cellphone ka na nagagamit para makapag-communicate sa pamilya mo. Ayon kay Marcus Aurelius, very little is needed to make a happy life. It is all within yourself, in your way of thinking. Hindi natin kailangan ng maraming bagay para maging masaya. Ang tunay na kaligayahan ay nakasalalay sa ating mindset at sa kung paano natin tinitignan ang buhay. Number four, live below your means. Ito ang isa sa mga pinaka-basic na prinsipyo ng Stoicism pagdating sa pera. Live below your means. Ibig sabihin, dapat mas mababa ang gastos mo kaysa sa kita mo. Kung mas malaki ang gastos mo, magkakautang ka at magiging stress ka. Kaya naman kailangan mong maging disiplinado sa paggastos at mag-budget ng maayos. Kung ang monthly income mo ay twenty thousand pesos, dapat ang monthly expenses mo ay hindi lalagpas sa fifteen thousand pesos. Ang matitirang five thousand pesos ay pwede mong isave o i-invest. Sabi ni Seneca, wealth consists not in having great possessions, but in having few wants. Ang tunay na kayamanan ay hindi nakikita sa dami ng ating ari-arian, kundi sa kung gaano kaunti ang ating pangangailangan. Kung mas kaunti ang gusto mo, mas magiging mayaman ka. Number five, practice frugality. Ang frugality ay ang pagiging matipid sa paggastos. Hindi ito nangangahulugan na dapat ka magtipid sa lahat ng bagay. Ibig sabihin lang, dapat kang maging conscious sa kung saan napupunta ang pera mo at iwasan ang mga unnecessary expenses. Maghanap ka ng mga paraan para makatipid, tulad ng pagluluto sa bahay, paggamit ng public transport, o pagbili ng mga second-hand items. Imbis na bumili ka ng bottled water araw-araw, magdala ka ng sarili mong tumbler, punuin ito ng tubig mula sa bahay. Imbis na kumain ka sa fast food, magbaon ka ng lunch na niluto mo sa bahay. Ayon kay Epictetus, caretake this moment. Immerse yourself in its particulars. Respond to this person, this challenge, this deed.
Quit evasions. Stop giving yourself needless trouble. It is time to really live, to fully inhabit the situation at hand. Dapat tayo maging mindful sa bawat sandali at mag-focus sa kung ano ang kaya nating gawin ngayon. Huwag tayong mag-aksaya ng oras sa pag-aalala sa nakaraan o sa hinaharap. Sa halip, mag-focus tayo sa kung paano tayo magiging mas responsable sa ating pera ngayon. Number six, invest in yourself. Ang pinakamagandang investment ay ang investment sa sarili mo. Dapat ka mag-aral, mag-training at mag-develop ng iyong skills. Dahil kapag mas marami kang alam at mas marunong ka, mas madali ka makakahanap ng trabaho o makakapagnegosyo. At kapag mas malaki ang kita mo, mas madali ka makakaipon at makaka-invest. Mag-enroll ka sa online course tulad ng digital marketing. Matututunan mo kung paano mag-promote ng business online at kumita ng pera. O kaya mag-attend ka ng seminar tungkol sa financial literacy. Matututunan mo kung paano mag-manage ng pera at mag-invest. Sabi ni Marcus Aurelius, "Waste no more time arguing about what a good man should be. Be one." Huwag na tayong mag-aksaya sa oras ng pagtatalo kung ano ang dapat nating gawin. Sa halip, simulan na natin ang pagbabago sa ating sarili ngayon. Mag-aral tayo, mag-training at mag-develop ng ating skills para maging mas mahusay na bersyon ng ating sarili. Number seven, delay gratification. Ang delay gratification ay ang pagpigil sa pagbili ng mga bagay na gusto mo agad-agad. Dapat ka maghintay hanggang sa kaya mo na itong bilhin nang hindi ka magkakautang. Sa pamamagitan ng pagdidelay ng gratification, natututo kang maging disiplinado at mag-ipon. Gusto mong bumili ng bagong cellphone na nakakahalaga ng thirty thousand pesos. Imbis na mag-loan ka o gamitin ang credit card mo, mag-ipon ka muna ng two thousand five hundred pesos kada buwan sa loob ng isang taon. Kapag nakumpleto mo na ang thirty thousand pesos, mas ma-appreciate mo ang cellphone na binili mo. Ayon kay Seneca, every new beginning comes from some other beginning's end. Bawat bagong simula ay nagmumula sa katapusan ng isang bagay. Kaya huwag tayong matakot magbago at magsimula ng bagong chapter sa ating buhay. Sa pamamagitan ng pagdidelay ng gratification, nagbibigay tayo ng pagkakataon sa ating sarili na magbago at maging mas mahusay. Dito natatapos ang bidyong ito mga kamaru, ang Stoic mindset tungkol sa pera. Tandaan, hindi sapat na kumikita ka lang. Kailangan mo ring maging responsable, maging grateful at maging disiplinado sa paggastos. Sa pamamagitan ng Stoic philosophy, kaya mong umasenso kahit na hindi ka mayaman. Kung nagustuhan mo ang video na ito, please like, comment, and subscribe. I-share nyo na rin ito sa mga kaibigan nyo na kailangan din ng Stoic wisdom tungkol sa pera. Kung may tanong kayo, i-comment nyo lang sa baba. Ito ang StoicMaru. Maraming salamat sa panunood and I'll see you sa next video. Stay stoic mga kamaru.